Sa number 10, 136 tanan ka bag-o nga mga civil engineers ang nagpanumpa. Sa panahon karon nga wala tuo ang construction, in demand sila sa pungsod. May report si Romeo Subaldo.
For our parents, you may now put a hard hat to our new civil engineers. Congratulations.
Ginsuksukan sang hard hat sa mga ginikanan ang ila nga mga kabataan nga nakapasar sa board exams sang November last year. Simbolo nga makabig na sila bilang mga civil engineers. Isa sa 136 ka mga bag-o nga mga civil engineers sa Western Visayas, si Arex Baladhay sang Sipalay City. Scholar siya sa Negros Occidental, anak sa mangunguma kag sari-sari store owner. Istorya ni Arex, diutayan na lang siya nga mag-untat sa pag-eskwela sang nagmasakit ang iya nga amay. Ang iya allowances nagkadto sa bulong sang iya nga amay, pero ginhambalan siya sang iya nga mga ginikanan nga indi madulaan sa paglaom kag padayunon ang iya handom nga mangin isa ka engineer.
Daw helpless gid ba, sir, ate.
Feeling mo, di mo na matapos?
Although, gaano ko man nga, nanabi, may obra ko danay kay tungod nga free tuition, basi pwede man lang ko kabalik sa eskwelahan, ti, daw, ano, daw mo na. Pero gin-push man ko ba yan nila ni mama kag sa akong mga utod nga magpadayon lang.
Nagapasalamat siya sa Philippine Institute of Civil Engineers ukon PICE kag Professional Regulation Commission ukon PRC kay indi na siya kinahanglan pa nga magplete kag magbayad sa hotel sa Metro Manila para maka-oath taking. Kadungan ni Arex ang iban pa gid nga mga bag-o nga mga civil engineer sa Western Visayas nga diri nagpanumpa sa Bacolod City. Suno sa kay Engineer Jessica Puy, ang presidente sang PICE Negros Occidental Chapter, kadamo sang oportunidad nga nagahulat sa mga bag-o nga mga civil engineers, ilabi na karon nga kadamo sang construction nga nagapadayon bisan diin sa pungsod.
Because of, ano, of infrastructure improvement sa Bacolod and Negros as a whole, we need more civil engineers to ensure the structural stability and integrity of upcoming blooming of the City of Smiles.
Sa oath-taking, ginpahanumdom sila ni PRC Regional Director Romel Balisang sang ila katungdanan bilang mga engineers.
Remember, civil engineering is not merely a profession. It is a noble calling, a calling to shape the world, to build the foundations of progress, and to design solutions for the challenges that lie ahead.
Magluwas sa pagsuksok sa ila sang hard hat sang ila ginikanan, nagpanumpa man sila sa kay Engineer Sunny Boy Oropel, ang Regional Director sang DPWH Region 6, ginpatigayon man ang ila nga pinning. Nagikan sa nagkalain-lain nga mga probinsya kag mga eskwelahan ang mga nag-oath taking sa Bacolod kaina sang aga.